Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, huwag lang sumuko.
Ako po pala si Leonel Barde, 33 years old, from Team Camaligan. Ang position ko po is shooting guard. Nagsimula ako sa pagbabasketball siguro nung mga 7 years old ako. Sa hometown ko sa Barangay Bahao, Libmanan, Camarines Sur. So yung bahay kasi namin nasa malapit lang ng basketball court. So yun na yung nagiging tambayan ko. Nag-influence sa akin sa paglalaro is yung tatay ko kasi basketball player din siya. So doon ako nag-start, nag-transfer ako sa Naga, dito na ako nag-aral. Then naglaro na ako sa mga intramurals. Naalala ko dito sa UNC, dito ako nag-aral eh. So dito ako nag-start nung high school career ko hanggang sa naging varsity ako. Tapos hanggang sa pag-college ko, sa NCF naman ako naging varsity at nag-graduate. Yung kahirapan siguro kasi yung family ko is mahirap lang kami that time eh. So yun yung naging parang nag-influence sa akin para pagbutihin ko yung paglalaro. So mahirap maging isang basketball player kasi pagsasabayin mo yung pag-aaral at saka pagpa-practice. So pag pinagsasabay mo, minsan malulos focus ka, mawawalan ka ng oras sa studies mo kasi busy ka sa pagpa-practice. So yun yung pinakamahirap na napagdaanan ko, yung pagiging student athlete. Pero na-survive ko naman, kaya nakagraduate din ako sa pag-aaral. Pinaka-motivation ko talaga sa paglalaro is yung family ko kasi gusto ko talaga makatulong sa kanila that time. Ginamit ko yung pagbabasketball para makapag-aral ng libre, para makapagtapos ng pag-aaral at maging professional lang sa ngayon. Wala akong masabi sa kanila eh, kasi sobrang supportive nila sa akin. Kahit mahirap kami, sinusuportahan nila ako, especially yung mama ko at papa ko. So hanggat kaya nilang tumulong sa akin, tinutulungan nila ako. Yun po yung pinakang naging tulong ng family ko sa akin. Nung namatay yung lolo ko eh, kasi isa yun sa mga tumutulong sa pag-aaral ko. So nag-stop muna ako sa pag-aaral. Tapos yun, na-discover ako sa interbarangay, na-recruit ako ng NCF, kaya nakapag-aral ulit ako. Yun yung pinakamahirap na napagdaanan ko, yung nag-stop ka kasi wala ka ng pang-aral. And hindi ko na yung pinalampas hanggang sa matapos ko yung pag-aaral. Siyempre masaya, challenging. So yung mga dati kong kalaban, yung mga dati kong kakampi nung college days ko, nakakalaban ko ulit sa ngayon.
Pinaghahandaan ko ang bawat laro siguro, practice lang. Practice, practice, practice. Yun lang yung pinakasikreto ng isang basketball player para maging handa at para maging isang magaling na manlalaro. Siguro yung laban namin sa Canaman kasi sobrang intense, nag-overtime pa, tapos lumamang lang kami ng 1 point at the end. Tapos ang pinakamaganda doon kasi yung mga kalabang ko is mga dati kong teammates sa NCF, tapos yung mga kalabang ko dati sa UNC. So parang ang ganda ng laro. Yun yung memorable sa akin. Isa sa mga big league na to ngayon dito sa Bicol. So it's an honor for me na makapaglaro. It's an achievement. Ang masasabi ko sa mga young players, yung mga aspirant players sa ngayon is focus lang, practice, iwas sa bisyo, focus lang muna sa basketball, tapos wag lang puro basketball, mag-aral din. So much better yung basketball player na may diploma. Papasalamat ako sa Ako Bicol Party List sa napakagandang basketball league na tig-create nyo and sobrang ganda, masaya talaga yung maglaro sa Ako Bicol. Nagpapasalamat ako kay Cong Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat din ako kay Ako Bicol Party List Congressman Bongalon.